Halos 10,000 mga benepisyaryo sa 1st District ng lalawigan ng Cebu ang nakatanggap ng tulong at serbisyo. Iyan ay sa Bagong Pilipinas Caravan of Services na inilunsad ng Office of the President, Assistant for the Visayas, si Jesse Atienza sa detalye.
Masaya si Reynaldo sa natanggap na 5,000 pesos na financial assistance. Makabibili na siya ng pagkain para sa kanyang pamilya at may papaayos na ang kanyang bangka. Kabilang siya sa libo-libong benepisyaryo sa payout ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng DSWD.
Salamat kayo ni President Bongbong Marcos sa iyang tabang, sa iyang hinabang karong nabot diri sa Visayas, diri sa Naga, City of Naga. Dahangay salamat sa iyang hinabang.
Nasa 25 mga government agencies ang nagsama-sama sa lungsod ng Naga sa Cebu para magpaabot ng serbisyo at tulong pinansyal sa mga Cebuano. Gaya ng medical check-up, pamimigay ng libreng mga gamot, libreng salamin sa mata, libreng gupit at libreng legal services. Sanib puwersa ding dumating ang mga alkalde sa 1st District sa pangunguna ni Congresswoman Rhea Gullas. Ang mga tulong na yan ay bahagi ng Bagong Pilipinas Caravan of Services. Ito ay pagtutulungan ng pamahalaan kasama ang mga LGU at pribadong sektor.
Ang atong President, President Bongbong Marcos, ug atong leader sa Kongreso na si Speaker Martin Romualdez, andam og determinado mutabang ug muhatag og serbisyo nga klaro, patas ug abot sa tanan. Kini nga programa dili lang serbisyo, apan usa kani kahigayon nga madungog nato ang tinud-anay nga concerns sa katawhan.
Ito na ang ikatlong Bagong Pilipinas Caravan of Services na isinagawa sa Cebu na maihahalintulad sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na patuloy na nagbibigay ng pag-asa sa taong bayan. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.